At tutunguhin na ni LABRADOR yung kanyang huling hantungan. LABRADOR, huwag mong ipagdamdam ang iyong pagkamata. Amen!
Ayon, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga idol at mga kapatid. Ngayon ay meron tayong nakakalungkot na balita tungkol po dito sa nangyari kay LABRADOR. Ayan, nakalulungkot po mga idol at mga kapatid sapagkat itong si LABRADOR ay ipinagtirik na ng kandila. Ayan, panoorin po natin itong si Birana Live Studio. Ayan, na kung saan ay pinagtirik ng kandila itong si LABRADOR. Panoorin po natin mga idol.
Eksakto 7:30 po ngayong umaga. Dumating po dito si Honorable Tambaloslos dito po sa bahay ni na LABRADOR. At isa po kasi ito sa makikipaglibing kay LABRADOR. Ayan, kasama rin po niya yung mga ibang congressman na kawatan na ito po ay pinagtatanggol ni LABRADOR nung ito po ay nabubuhay pa. Kaya naman sila po ay makakipaglibing sa pangunguna po nitong si Tambaloslos. Gaya po ng sinabi ko, eksaktong 7:30 dumating po yung eroplano or helicopter na sinakyan itong Tambaloslos para po makipaglibing. Ngayon po, sa kasalukuyan, habang pinapanood po ninyo itong video ito, ay nilalarga na po nila at tutunguhin na ni LABRADOR yung kanyang huling hantungan. Ganon pa man, ang mga kababayan, hindi po ninyo naitatanong, pagka mayroon po kasing mga ganyang mga patay, ay isa po ako sa, ang tawag doon, yung nagdadasal ng kanilang mga kaluluwa, yung mga namatay. Kaya po, aalayan din po natin ng isang taos-pusong panalangin or pagdarasal itong si LABRADOR. Ayan. Kaya naman, mga kababayan, at tayo naman po ay makatao. Kaya po alayan natin siya ng papuri. At para sa ganon ay maging inspirasyon niya doon sa kanyang hukay. Ayan, ito na po. Ayan po ang kandila na ating iaalay sa kanya. LABRADOR, huwag mong ipagdamdam ang iyong Dahil ako man ay nakikiramay. Huwag kang mag-alala, di ka nag-iisa. Dahil uod at bulate ay nakaabang na sa mga bashers kong mga bobo at tanga. Mamatay na rin kayo nang mabawasan ang mga bobo, nang hindi na kayo makapaglahi ng mga bobo at tanga. Amen! Oh, yan. Oh, pasalamat ko sa atin at ito inalalayan natin ng isang madamdaming mensahe itong si LABRADOR. Ayan. Okay. Patayin na natin.
Ayan mga idol. <laughs> Paloko talaga itong si Sir Birana. Buhay pa nga yung tao, eh, <laughs> pinagtitirik mo na ng kandila. Pinapatay mo na. <laughs> Ayan. At yan po ay obvious na biro-biro lang nitong si <laughs> Sir Birana. Ayan. <laughs> So, ayan po mga idol, hanggang dito na lang po muna yung ating reaction video. Ha. Pinakita ko lang sa inyo yung pagtitirik ng kandila at yung tinatawag nilang padasal sa mga kaluluwa. <laughs> Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga idol at mga kapatid. Hanggang dito lang po muna. Ingat po tayo at bye-bye.